Anong 1 years pa last time tayo nagpunta dito?
Ang dami.
Kumusta naman po? Lagayan.
Check-up ako.
Ah, Nakakabiyahe pa po kayo?
Check up.
Ah, nakakabiyahe pa pala siya.
Hindi, maano ko sa anak ko na may
Angkas sa motor. 82, umangkas sa motor.
Hindi, meron man mo upuan yun eh.
E-bike.
Tricycle po.
Ah, akala ko. Ano po masasabi niyo sa pananatili sa iglesia?
Makita ko sa Panginoon na gano'n, sa anong ganyan, mga ano silang gano'n. Yun ang ano gusto ko sa mga tao, ano. Yung tinuturuan ka ng gano'n, gano'n, ano eh.
Yun, napakinggan natin. Turo aral sa Bible.
Dumadaing mga iniibig, di ka iiwan kapag nag-iibig. Kung manghahawak ng buong higpit.
Nararamdaman ko bigat ng iyong dala, mga munti.